Ah, magandang umaga po mga idol. Ako naman po maglilinis ng isda. Ito po. Kumbaga man ay tatanggalan ko ng kwan, bituka. Binili po nung aking kapatid. Ay wala na itong kaliskis. Tanggal na ang kaliskis nito. Bituka na lang po ang tatanggalin ko. Ayan. Dami, isang tali. Isang tali. Bituka at hasang mga idol ang aking tatanggalin. Hasang, ito hasang. Tapos ngayon, yung bituka, ito, ito ang bituka, oh. Hmm, bituka. Kasi pag hindi mo tinanggal yan ay kwan, mapait. Nakakain mo yung bituka niya, mapait yun. Hmm, daming hasang ay. Magandang umaga po sa atin lahat mga idol. Ay ngayon po ay kwan, yung bagyo ata ay padating yata yung bagyo. Parang hindi ko malaman kung maglalandfall yata ay sa Kabisayaan yata mamayang hapon. Ay sana naman po ay mga idol ay wag na ditong tumuloy sa sa atin dito sa Quezon. Dito sa Quezon mga idol. Sana po ilihis na naman dito sa Quezon. At kawawa po ang kwan, mga tanim, mga anihin. Eh daming anihin ngayon. Eh kawawa pag dito talaga bumurdo yung bagyo ay dadapa ang palay ay mahihirapan na naman mag-ani. Mahihirapan mag-ani. Yung pamangkin kapatid ko ay nagpapaani. Ang kapatid ko ngayon nagpapaani ay yung iba ay inaani na, yung iba naman hindi pa. Kumbaga ay sana naman ay wag na ditong tumuloy yung bagyo kasi yung mga palay, mga idol ay dadapa ay kawawa naman. Mahihirapan na naman magapas. Uh, aray, sakit, aray. Uh, uh, natinik pa ako. Natinik pa ako. Uh, Yan, magandang umaga po sa ating lahat. Ako po'y naglilinis ng tilapia. Oh. Pang-ulam namin ngayong tanghali. Yan po mga idol. Yan. Yan. Maraming salamat po at magandang umaga po uli. Ingat-ingat po tayo kasi po may bagyo. God bless po.